Ito guys, oh, ayan na. Ayan na, bakbaka na. Bakbaka na, bakbaka na. Nasa loob na sila. Ayan na. Ay, topak doon. Tinitingnan pa kung anong laman. Ayun. Nangitim guys, oh. Ayan. Nangitim, oh. Oh, dalawa. Dalawang nukos. Sana marami. Nakadalawa na.
Putang na guys, oh. Nagabulang gabi.
Utang na di. Dinakma lang, oh.
Oh.
Walang gamit na salok yan. Ito salok niya, oh. Tinakma lang. Yeah, tinakma. <laughs> Husay mo talaga, boy. Yun, may ano. Lubalob. Ito pa. Oh, dinakma lang talaga. Yan, tunay, oh. Malupit ka. Oh. Malupit ka, boy. Oh. Ano, di ka nagagamit nito? Talaga. Pinapabilib mo talaga ang ano, mga audience, ah. Tinak- Tinakma lang ang lumot. Amo marok naman. <laughs> Oh! Nang lupit talaga nga. Pinapa! <laughs> Pinapa ang hayop. Pinapabilib mo talaga ang mga audience, ah. Bangis, ah. Dinadakma lang talaga. Ang lupit. Yan naman, yan naman. Ah. Salok to. Ah, tinatakma lang ang ay. Baka nakatarago sa laog kang kawayan. Baka nakatarago na sa laog kang kawayan. Oh. Dakol. Wow, to na yan. Dara, da, ha? Dara dakula man karon sapsap. Dara dakula na niya sapsap.
Ha?
Dara dakula na.
Bismil?
Ha?
Bismil.
Bismil.
Oo. Okay, so dito. Sa pa na, boss. Ito ang tala sa bangan.
Pana. Nga pana mo saro dyan, nagtatakma lang pati ito.
May dawa. May hilig.
Kasi sa baka tama.
Kung pagtakma ano, yung, yung manang pana mo, labot ang kamot. <clears throat> Lupit. Lupit ni kalupitan. Dinakma lang yan, oh. Hmm. Yung pusit, oh, tsaka isda. Ito meron din pusit. Hmm. Tsaka ano, sunog na isda. Ang lupit, may limasag, oh.
Aliyasan!
Ano?
Ha?
Ano?
Aliyasan? Tumahan?
Pirang pedaso. Yun na, nag <clears throat> kasabay na kamo. Ano naman yan? Ang kasag. Ano?
Kulang ko yung kariton. <laughs>
Ha? <laughs> Hirap talaga yan.
Nagtatulin ay. Ay, alam mo sa pulang demonyo eh. Ha? Ha, paano men? Bilis ang isda. Pero wala na mas bibilis sa kamay ko.
Hindi ng dating ano? Snatcher. Nothing else. Tampalpox. Ay, ano? Kikiro, oh.
<clears throat>
Na ano yan eh. Na tago sa ano? Sulok-sulok.
Tangina nga na. Madilaw na naman.
Padakulon mo muna. <clears throat>
Saga na ata ini.
Hmm.
Atin saga.